Hello po sa inyong lahat. Ako po si Lynlee ng Lynlee Macau Vlog. Ako po ay may munting channel. Kamumonetize lang po. Pasensya na po kayo sa aming video kung medyo hindi maganda kasi gawa po na nangyayari ngayon ay hindi ako makauwi ng Pilipinas. Andito po ako ng Macau at wala rin naman akong mautusan gawa ng delikado ngayon magpupunta kung saan-saan. Anyway po, kami po ay humihingi ng tulong sa inyo. Si Reyven po ay isa sa batang aking tinutulungan. Gawa nga lang po na nangyayari ngayon sa atin, ay hindi ko siya regular, regular na mapadalhan. Gawa ng ako'y nag-struggle din financial. Ito lang ang isang paraan na naisip ko na maaaring makatulong sa kanya. Baka sakaling may mga mabubuting puso na makatulong din. Sa konting halaga lang po guys, yan po ay pag pinagsama-sama ay malaking tulong na sa kanya na maaaring makadugtong sa kanyang buhay. Sa kabila po ng pinagdadaanan niya ay pinipilit niya maging normal ang kanyang pamumuhay at lumalaban po siya. Si Reyven po ay na-meet ko sa isang vlogger. Iyon po ay si Tekram. Napanood, isa po akong subscriber niya at napanood po sa kanyang Mother's Day special. Sa dami ng mga binigyan niya ng mga regalo nung araw na yon, ang video nilang mag-ina ang nakapukaw ng aking atensyon. Ako ay nagbigay lang ng isang maliit na halaga lang dahil doon sa kahilingan ng bata. Hindi ko akalain na aabot sa ganito, na magkakaroon kami ng attachment. So, dahil sa nangyayari ngayon, ay hindi ko siya regular na mapadalhan. So, kumakatok ko sa mga puso ninyong lahat na mga nanonood nito na sana sa kaunting halaga lang po ay magkaroon kayo ng, mapaabot niyo sa kanya. Ngayon po ay magpapasko naman.
Magandang araw po, ako po si Reyven Arevalo, 14 years old, nakatira sa North Carolina, sa China po, Barangay San Jose, Antipolo City. Ako po ay na-diagnose na may chronic kidney disease, stage 5 at kasalukuyang nagdadialysis 3 beses sa isang linggo. Kaya lang po, 2 beses lang po kaming nakakapag-dialysis dahil kulang po kami sa budget. Dahil labandera lang po ang aking nanay at iniwan na po kami ng aming tatay. Kaya po mag-isa lang po ang aking nanay na nagtataguyod sa aming magkakapatid. Kaya po kumakatok ako sa inyong may mga ginunto ang puso na sana po ay matulungan niyo po ako sa aking maintenance ng mga gamot at pandialysis ko po. Dahil naaawa na po ako sa aking nanay Dahil kung saan-saan na po siya pumupunta, makakapaghanap lang ng malalabhan para po may mapangdialysis. Kabila po ng aking kondisyon, ako po ay nag-aaral. Ako po ay isang grade 8 student at nag-online at modular class. Nais ko pong makapagtapos at maging doktor balang araw upang makatulong kay mama at sa mga tulad kong may sakit. Maraming salamat po. Sana po tulungan niyo ako. Thank you po sa mga tutulong.
Magandang araw po sa inyo. Ako po si Vilma Pacantara, mama po ni Reyven Arevalo. Ako po ay kumakatok sa inyong mga mabubuting puso at kalooban para po sa aking anak. Kasi po ako ay isang single mom at nag-iisang nagtataguyod sa aking mga anak. Ako po ay isang labandera po lamang at kahit anong klaseng trabaho pinapasok ko na. Mabuhay ko lang silang lahat. Lalo na ngayon na si Reyven ay nagda-dialysis. Hirap po ako kung saan ako kukuha ng mga maintenance niyang mga gamot at pang-dialysis. Sana po ako po ay inyong matulungan kahit sa maliit na bagay lamang ay napakalaking halaga na po sa amin. Maraming salamat po sa lahat po ng may magpapaabot ng tulong at pagmamahal sa anak ko. God bless po.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po ay maging merry ang inyong Christmas at pagpalain po kayo ng Diyos. Salamat po sa inyong panunood at God bless you all. Merry Christmas po. Thank you.
Thank you po sa mga tutulong.